Isang maulan at mamasa-masang araw sa inyo mga kasubo. Ako si JM Magalona, ang leader ng mga kasubo. At narito na naman tayo para sa isa na namang edisyon ng Cooking Masarap.
Ako po si Marie Cris Atienza Manggubat, isa akong raketera mom. Meron akong dalawang anak and small business ako sa Laguna, which is yung ihawan ko. Kaya hilig ko yung magluto talaga. Minana ko yun sa father ko eh. Siya yung inspiration ko kapag nagluluto ako. Yung husband ko naman, isa siyang audit. Field work naman yung sa kanya. Mga bumibisita siya sa mga supermarket. Tapos yung dalawang anak ko, dito sila nag-stay ngayon sa in-laws ko. Ang paborito talaga ng anak ko is yung chicken gigil tsaka yung sisig or yung kilawo kung tawagin sa Tagalog. Yung nagagastos ng pamilya namin ngayon siguro nasa 600 daily na. Daily yun ha, kasi sobrang taas ng bilihin. So kailangan mag-iisip ka talaga ng yung budget meal. Eh since yung paborito nila is budget meal talaga, as in isang meat lang, then yung mga rekado makikita mo na agad sa kitchen mo kapag meron kang ano eh, meron kang naka-reserve. Ako si Crizzy, ang certified kasubo ng Cooking Masarap.
Ngayong araw ay pupuntahan natin ang isa sa mga masugid nating tagasunod na si Ate Crizzy Manggubat. Ipagluluto natin siya at ang kanyang pamilya ng sisig ala kinilaw na paborito daw ng kanyang mga anak. Kaya ngayon, matitikman niya ang bagsik at lupit ni Papa JM sa kusina. Andito na si Ate Crizzy mga kasubo. Ate Crizzy!
Uy, kasubo!
Ay, magandang umaga, magandang umaga.
Magandang umaga! Naku, ang ulan ngayon.
Hi. Oo nga, sobrang maulan at sobrang mamasa-masa nung daan.
O, ba't ano ka dito ngayon? Napapasyal ka?
Yeah, handa ka na ba magluto today?
Ngayon na ba talaga?
Ngayon na.
Ngayon na pala yun.
Ngayon na.
Maulan pa naman.
Oo.
So, ang lulutuin pala natin ngayon is yung sisig ala kilawin, di ba?
Tama. Dahil yung sabi mo, paborito yun ng anak mo, di ba?
Yes. Tsaka yung chicken gigil.
Yun, chicken gigil. Para manggigil tayo mamaya. No?
<laughs> Sige, sige.
Ate Crizzy, ilan po muna kayo ulit sa bahay niyo?
Apat kami.
Apat.
Bali, anim pala kasi yung in-laws ko nasa bahay din.
Anim.
Oo. Pero ngayon, yung in-laws ko nasa trabaho, so kami lang ng husband and yung dalawang kids ko.
I see. Kasya kaya ang ating budget para sa inyong mag-anak ngayong tanghali na 500 piso para sa dalawang putahe na lulutuin natin?
Oo naman.
Kasya? Ah, sige.
Oo.
So, ngayon, bibili na natin yung mga ingredients para lutuin na sa inyo.
Ah, sige, sige.
Alright. Sige.
Ate, isang Buong manok na.
Magkano po yan?
160 ang kilo, bali 210.
160 po? Pwede pong 60 na lang. Ay, <laughs> 200 na lang po.
<laughs> 200 na lang yan, te.
Yun.
Yeah, thank you.
Katipid tayo. So meron pa tayong 300 for the sisig.
Yes. Oo, bali, ano lang. Magkano nga po dito?
Pwede pong 20 na lang.
<laughs> Dalawang slice lang, ate.
Ay. Yung pinakamasarap po ah. Tsaka sariwa. Sariwa po yan. Oh, parang ako po pala yan. Lumalaban pa po, no?
Parang ikaw lang, sir, palaban.
Siyempre, hindi tayo papatalo.
Oo, di ba? <laughs>
138 po.
138. 130 na lang yan, te.
138. So, 200 plus 130, meron 330. May 180 na lang tayo para sa sahog.
Okay. Kasi maano lang yung ingredients niyan.
Sige. Konti lang.
Murang-mura lang, as in konti lang.
Saan kayo natuto magluto, Ate Crizzy?
Ano kasi ako, food tech ako.
Oh?
Oo. Di lang nakagraduate.
Ay.
Kasi,
Ako nga, tinuruan lang ng tito ko eh. Tsaka ng nanay ko eh. Pero,
ako naging hilig ko lang kasi yung father ko, may lumihan kami dati.
lomi. Naku, dapat matikman din natin yung lomi na yun.
Oo.
Para magkatikiman na tayo doon.
Nagluto ako kagabi.
<laughs> Meron?
<laughs> Kagabi?
Patikim naman.
Naku, wala na. Ubos na. <laughs>
Sayang. Matitikman na sana. After nito, gulay, ingredient.
Yung ingredient na lang. Oo.
Okay.
So, ayan lang naman siya. Malapit lang.
Ito lang. Ito po, 300 na lang po. Ay, 330 po ata.
Hindi, 330 po.
Ah, 330. Sayang. Ano-ano nga po pala yung mga sangkap na kailangan natin bilhin?
Ang sa sisig, alakilawin natin, ang ingredient lang, luya lang, sibuyas, kalamansi, yung violet, kung tawagin ay Taiwan.
Luya, sibuyas. Sibuyas na puti o yung... Okay. Taiwan. Okay.
Oo. Tapos sili, siling green, tsaka siling labuyo, kalamansi.
Siling green. And kalamansi.
Oo.
Ayan, sakto. Mukhang kasya pa yung budget natin at 200.
Tapos, oo. Tapos sa chicken gigil naman, tanglad lang, luya at bawang.
Tanglad, luya, bawang. Wala nang breading to?
Wala na.
Wala na.
As in, salt lang.
Oh.
Tsaka pampalasa.
Oh, sige, sige. Na-excite na ako magluto. Ayun. Ay, salamat po.
Thank you po.
Thank you po. Ito po eh, pamasahe ko pa uwi.
<laughs>
<laughs> 500 lang yung budget. <laughs>
Oo nga, ang mahal ng bilihin ngayon. Grabe.
Super. Tara po, tara.
Kunin ko lang yung pinamili natin.
Ay.
Ano bumili eh, wala na. Thank you, ate.
Thank you po.
So, dito na lang tayo.
Ay, ako na po. Ayun, ito. Ito.
Dito natin bibili yung ingredient kasi meron na tayong meat.
Manok at baboy.
Oo.
Sige.
Kuya, magkano nga dito?
220 yung kilo.
220. Ha, ginto na.
Grabe, mahal na.
Tapos, ha, pareho lang. Tapos, ay, ayun, luya.
Ito, luya.
O, diba?
Meron pa po tayong 1.
37.
18, oh, ilan?
18.
Okay.
Magkano po lahat?
37, 45, 55 po lahat.
55. Ito po. Pwede po 50 na lang?
Kaya pa ba ng budget?
Sige.
Ay, 50 na lang.
Ah, yun.
Katipid pa ako. Thank you po.
Tapos kuya, yung ano, 5 piso na lang na tanglad.
Ay, anong piece?
Yes. 5 pesos sa tanglad. Magkano sa kalamansi?
100 kilo lang ho.
Nabayaran ko na nga yung natipid ko. Ito po.
Kasama na lang ho sa plastic.
Magkano sa kalamansi?
100 kilo.
Ilan kalamansi kailangan natin?
Pingi na lang ako ng 20 pesos.
20 pesos.
20 pesos.
Okay. Sa siling green po, 2.5.
Tapos, ito pong mga sili.
Oh, 2.5.
2 5.
Tapos sa siling labuyo, 3.5 ho.
3 5.
Oh my God.
So, 30 pesos. Magkano tricycle papunta sa inyo?
Ayan.
<laughs> Baka wala tayo pang tricycle.
Ah, tricycle. Ay, usually kasi naglalakad lang ako eh.
Ah, malapit lang ho kayo dito? Sige. Lakad po kayo, magta-tricycle ako ah.
Pero ano? <laughs>
<laughs>
Ah, ito na.
Ay. Okay, meron pa tayo natirang 80 pesos pang soft drinks.
Yan. Pampamasahe na lang. <laughs>
Kumpleto na natin lahat at pupunta na tayo ngayon sa bahay nila Ate Crazy para matikman nyo ng lahat ang pinakamasarap na hindi pa natitikman ng lahat.
Yes. Oo.
Ang sisig kilawin ni Papa JM. Tara!
Magbabalik ang Cooking Masarap.
Ang sisig ay aksidenteng naimbento ni Lucia Cunanan o Aling Lusing na nagmula sa Pampanga. Ayon sa kanya, nasunog ang inihaw niyang tenga ng baboy at ayaw niya itong masayang. Kaya hiniwa niya ito ng maliliit at nilagyan ng iba't ibang pampalasa. Pero ayon sa kasaysayan, 1732 pa nag-exist ang salitang sisig na ang ibig sabihin ay to make it sour o gawing maasim sa Tagalog. Narito tayo ngayon mga kasubo at huhugasan na natin yung ating pangsisig na lulutuin natin ngayon para sa pamilya ni Ate Crazy. No, so, yung nabili natin kanina sa palengke, ayan, sa pagkakatanda ko, 200 pesos ba natin nabili to? Oo, ang gagawin nating sisig. So, kailangan muna natin hugasan para malinis ang ating sisig sing linis ni Papa JM. Yan. Hugasan na rin natin yung ating sili. Dahil ito mamaya eh chachap-chapin natin. Pati ang ating pulang sili. Grabe pulang sili, 5 piso. 3 piraso.
Okay. So, lalagyan na natin to ng tubig. Tapon muna natin to. At pakukuluan natin ang ating baboy. Yan, okay na siguro yan. Susunod naman natin hugasan ngayon ang manok for our gigil. Ayan, hugasan na. Tanggalin natin yung mga lupa-lupa. Lagay na natin dito. Ayan, para to sa ating manok. So, tapon muna natin yung tubig. Hugasan na natin ang manok. Are you ready? Maging gigil. Nanggigigil ako sa iyo eh. Handa ka na ba? <laughs> Magiging gigil ka na mamaya. Hindi po siya kasya, mga kaibigan. Pagpapalitin natin. Kasya na po, mga kaibigan. Yan. Palitan natin ng tubig. Okay. Let's go. Magluto na tayo. At pinakukuluan na nga po natin ngayon yung ating liempo. At lalagyan natin siya ng asin habang hinahanda ni Ate Crizzy ang kanyang chicken gigil.
Yes.
So, yun po, pinakuluan na namin to. Lalagyan na po natin siya ng asin para maglasa. Okay. Habang ginagawa po ni Ate Crizzy yung kanyang chicken gigil, magre-ready na rin po ako ng mga panghalo sa ating sisig. Umpisa natin sa bawang. Okay ka lang ba dyan, Ate Crizzy?
Yes.
Okay.
Babakin ko lang to sa gitna. Then, ibubuka
Ang alin?
ang manok.
Ang manok. Ayan.
<laughs>
Ibubuka po ang manok. Yun daw po ang chicken gigil. So, mag-mince lang po tayo. Ay, nanggigigil na rin ako eh. Naku, lumipad. <laughs> Sorry. Lumipad eh. Balatan na po natin ngayon yung ating mga bawang para isang hiwaan na lang.
Wala po talagang bawang ang sisig. Tinutulungan ko lang po si Ate Crizzy sa chicken gigil, no?
Yes.
At mahirap pong mag-prepare mga condiment.
Mga kasubo.
So, tulungan po tayo mga kasubo para tayo yung makakain na. At ngayon naman ay maghihiwa tayo ng sibuyas para sa ating sisig, no? At dahil mahal ang sibuyas, dalawa lang po muna ang nabili namin.
Okay ka lang ba dyan, sir?
Oo naman, Ate Crizzy, ikaw, kamusta ka dyan?
Ayos naman.
Ha?
Nanggigigil na.
Patitikimin kita ng napakasarap na sisig.
<laughs>
Punong-puno ng sibuyas.
Patitikimin din kita na nakakagigil na manok.
Yan. Nanggigigil na ako sa manok. Ate Crizzy, kamusta naman ang mga anak mo? Ilang taon na sila?
Yung eldest ko, yung daughter ko, 15. Tapos yung youngest ko, 12. Nag-isip pa ako eh, do. <laughs> Para meron pang bunso eh.
Mukhang susundan pa, Ate Crizzy.
<laughs> Ay, nako. Tama na yon.
<laughs> Pwede mo silang lutuan nitong sisig araw-araw, Ate Crizzy, kung sakali.
Nako, paborito talaga nila yan.
Hanapin nila ang sisig ni Papa JM. Asan ba sila at matikman sana nila ang aking luto?
Andyan lang, yung isa ko kagigising lang. <laughs>
Anong oras na?
Tama-tama. Pagising niya, kakain na lang.
Pananghalian, tama. So, Ate Crizzy, kamusta naman si Mister?
Ay, nako. Si Habi, okay naman. Lagi lang pumapasok sa trabaho.
Okay.
Kailangan eh. Pataas ang Mm-hmm.
Patikimin din natin siya ng kakaibang sisig ni Papa JM.
Yes.
Yan. Patapos na ako. At ang ating nilalaga ngayon. At pwede na natin siguro tong hanguin. Tignan muna natin. Yan. Pwede na siguro natin tong iprito ngayon mga kasubo para maging crispy yung ating sisig. So patayin muna natin. Palamigin po muna natin. Pagkahango, palalamigin. Tapos maya-maya ipiprito na po natin.
Mm-hmm.
Yan. Naku. Yan. Palalamigin lang natin ang ating pork. So habang hinihintay natin lumamig yan, kukumpletuhin na natin yung ating mga pansahog sa ating sisig, no? At yun na nga mga kasubo. Magpapainit na tayo ngayon ng mantika para maiprito na natin ang ating pork para sa ating sisig, no? At susunod, ito rin siguro yung gagamitin nating mantika for the chicken gigil ni Ate Crizzy, no?
Gigil. Yes.
So, hintayin lang natin itong uminit.
Habang hindi pa kami nagiinit. Oo, pwede rin.
<laughs>
Ito, para hindi dumikit po yung ating pork sa ating pan. Habang hinihintay natin uminit yung ating mantika, eh maghihiwa na rin tayo ng ating siling mahaba. Yan, sing haba ng siling ito.
Singhaba ng pasensya ko.
Yon.
<laughs>
So, hiwain lang natin to ng maliliit habang hinihintay natin uminit yung mantika. So, trivia lang mga kasubo. Kung gusto nyo ng hindi masyado maanghang, tanggalin nyo lang yung buto, hiwain nyo sa gitna yung siling green. Pero sa pamilya nila Ate Crizzy, mukhang mahilig sila sa maanghang.
Oo naman.
Ayun. So, dire-diretso na natin to. At tinutulungan na po ako ni Ate Crizzy ngayon magprito ng liempo, <laughs> mga kababayan. Oh, mga kasubo!
Oh, mga kasubo!
<laughs> Nagpuputo ka na.
Mapapasubo kami ngayon dito. Lumalaban po yung ating pork. Ayaw pa po niya magpaluto.
May sekreto lang naman dyan, hihinaan mo lang yung apoy.
Hihinaan daw po yung apoy.
Oo.
Pero yung galit po ng mantika, mukhang ayaw pong humina.
<laughs> Yung malaki.
Nagkakaputukan na po mga kasubo. Kaya natakpan na po natin ngayon yung ating liempo. Mga kasubo, kasi nanlalaban siya. Palaban po ang ating pork.
O, pwede natin siyang
Kaya dapat mamaya crispy crispy dapat to. So isang tabi muna natin yung ating siling mahaba.
luya.
At maghihiwa na rin po tayo siguro ng sili. Siling labuyo naman. At tip lang po mga kasubo, kapag gusto nyo pong maghiwa ng sili na ayaw nyo pong maging mahapdi ang inyong mga kamay o kung saan nyo man maipahid, hiwain nyo po ito na nakahawak kayo sa tangkay. No? Yan. Palaban po talaga yung <laughs> ating liempo.
Laban na laban tayo dyan, Sir JM.
Oo nga eh. Okay na po yung ating mga sili. At isa na lang po, dalawa pa pala. Ang ating luya at ang ating kalamansi. Ayan. Unahin na natin yung ating kalamansi. Natalsikan pa tayo mga kasubo.
<laughs>
Panghuli po ay ang ating luya. Hindi ko gagamitin ang ating kutsilyo dahil meron po tayong secret weapon, ang kutsara. Kung nakikita nyo mga kasubo, natatanggal agad ang mga balat ng luya gamit lamang po ang kutsara. Nabalatan na po natin yung aking luya. So bago ko po hiwain pa yung iba pang mga sangkap, hanguin na po natin ang ating pork. Ayan.
Okay.
Ayan mga kasubo, oh. Crispy crispy. Palalamigin po muna natin to bago natin hiwain. No? So mga kasubo, habang hinihintay natin lumamig yung ating bagong hangong liempo, i-juice na natin ngayon yung ating kalamansi, no? Para mamaya wala na siyang mga buto pag hinalo natin. So, pigayin lang natin silang lahat dito tapos mamaya na natin kukolektahin lahat ng kanilang mga buto. Ayan, so habang hinihintay natin uminit yung mantika dun sa ating chicken gigil by Ate Crizzy.
Chicken gigil. Ito yung ating chicken na nakakagigil, whole chicken.
Yan.
Kailangan deep fry talaga siya.
Deep fried.
Then, ihuhulog natin yung rest of lemongrass o yung tanglad. Hinaan lang muna natin yung apoy. Yung tanglad, tapos rest ng luya. Kapag na-toasted na yung luya, ibig sabihin, luto na rin yung loob.
Luya.
Yun yung secret nun.
Oh. So habang ginagawa po ni Ate Crizzy yung ating chicken gigil recipe, inaalis na po natin yung mga buto ng kalamansi. Para kapag hinalo natin sa sisig mamaya, eh, ito yung magsilbing pampaasim. Alam nyo ba mga kasubo na ang salitang sisig ay isang malalim na Tagalog na ang ibig sabihin ay to make it sour o maging maasim? Kaya meron tayong kalamansi. Malamig na nga yung ating liempo, so hihiwain na natin to para mapaghalo-halo na natin at mabuo natin ang ating sisig ala kilawin. Ayan. Sobrang crispy ng balat mga kasubo, tapos sobrang juicy ng laman.
Hop.
So mga kasubo, tapos ko nang hiwain yung unang piraso ng ating liempo. So itong ginagawa ko, make sure na malinis yung mga kamay nyo. Naghugas po ako bago ko hawakan yung ating bagong pritong liempo. So isa na lang. Same po. Tatanggalin muna natin yung mga buto para hindi na sila manguya pa. Kayang-kaya nyo rin gawin to mga kasubo sa inyong mga bahay. Ang aming nagastos for today, 420 pesos. May ulam na po yung inyong mag-anak. Siguro ito pong sisig na aming ginagawa, eh kaya magpakain ng 4 hanggang 5 tao. Depende po sa lakas nilang kumain, no? Dun sa aming biniling kalahating kilo ng pork liempo. No? For a regular family of Filipino, I think ito talaga yung tamang Kilo, no, for 4 to 5 persons sa loob ng isang pamilya, ating kalahating kilo ng baboy for a single meal, tanghali or hapunan. Medyo matrabaho lang mga kasubo yung ating pagtanggal ng buto, pero once na okay na po yun, pwede na nating hiwain to na maliliit. So mga kasubo, ito nga, malapit nang maluto ang chicken gigil ni Ate Crizzy, kaya ako po i-assemble ko na itong ating sisig na kilawin.
Yes.
No? So, nilagay na natin siya sa maliit na kawali at kailangan nating lutuin ng super light. Hintayin lang natin ito mag-sizzle ng konti and then ilalagay na natin yung ating kalamansi at lagyan muna natin siya ng asin, pampalasa. Yan. Dito na po yung mga ginayat natin kanina. So, lalagyan na po natin yung ating pampaasim, no? Para mahalo natin sa liempo. And then, itong ating mga pampalasa. Yan.
Yung itlog.
So, mga kasubo, nahalo na natin yung ating mga pampalasa dun sa ating sisig. So, lalagyan na natin siya ng itlog, no? So, tip lang mga kasubo, na kapag naglagay kayo ng itlog, huwag niyong bibiyakin directly dun sa ating sisig dahil baka mamaya ito ay bugok, no? For safety reasons, lagay kuha kayo ng mangkok, dun nyo basagin yung itlog. Okay? So, ilalagay na natin sa gitna yung ating itlog. Ayan. Buksan nyo ulit yung kalan. Ayaw niya sa akin mga kasubo. Ngayon, nangangamuhan.
<laughs> Nangangamuhan. Paamuin mo daw.
Kailangan natin siguraduhin mga kasubo na luto ang itlog dahil ayaw naman natin makakain ng salmonella, no? <laughs> So, hintayin lang natin ito maluto ng konti at ihain na natin. Kasabay niyan, malapit na maluto yung ating chicken gigil.
Malapit na maluto ang ating chicken gigil.
Yung bango-bango na dito mga kasubo. Ayan mga kasubo, inahalo na natin. At naluto na yung ating itlog. At luto na nga po ang aking sisig ala kilawin.
At ang aking chicken gigil.
Kaya Ate Crizzy, tara, kain na tayo sa loob.
Tara, kain tayo.
At magbabalik po ang Cooking Masarap.
At kasama ko nga po ngayon ang Manggubat family at titikman na nga po namin yung aming nilutong chicken gigil na paborito ni Cor, ang kanila pong bunso, at ang sisig ala kilawin na paborito naman po ni Jam, ang kanilang panganay. Ayan. Maraming salamat po ulit sa ating Manggubat family sa pagpayag nyo na dayuhin kayo dito at puntahan ng Team Cooking Masarap. Sana po ay mabusog namin kayo ngayong pananghalian. At ako po muli, si JM Magalona, ang leader ng mga Kasubo. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod na linggo dito lang sa Cooking Masarap.
Cooking
Kain na!